So guys, samahan niyo ako i-unbox sa inyo itong aking dumating na order galing sa Lazada. Ang hirap no Ang hirap maghawak ng camera. Ano ba? So, ayan. So wait lang guys, i-stop muna natin ito, buksan muna natin. <laughs> Ang hirap. So ito siya guys, naka-bubble wrap pa siya. So, hulaan nyo kung ano to. Naka-bubble wrap. So, stop naman ulit natin ang camera para ating buksan. So guys, ito na po siya. Alam niyo na siguro yan guys kung ano yan. Marca Leon ang tatak. From Cebu siguro to. So yan, kita niyo naman guys kung ano yan. Namiss ko lang kumain ng aming mga pagkain sa probinsya. So alam niyo ba guys, favorite ko talaga tong mais na dilaw tapos haluan namin ng puti na mais. Ayan. Pero ang mas gusto ko sa mais, yung medyo mas malaki pa sana nito. Numero 14 sa amin kung tawagin. Pag ako lang makabakasyon ng probinsya, magdadala talaga ako ng maraming mais pag-uli. February 2025 pa mag-expire, hindi mag-expire yata itong bigas. Ayun guys, utag isang kilo siya. So, na-order ko pala siya sa Lazada. Ang nabayaran ko lang nitong dalawa na to ay 82.50 dahil meron po akong voucher. Siguro kung walang voucher to kasi dapat mag-order na ako nito nung nakaraan. Sa TikTok naman kasi yun. Halos 100 yata isa kilo kaya hindi ako tumuloy. Ngayon, nung nag-try ako sa Lazada, so may voucher akong ginamit. Ayan, 82.50 na lang po. Nasa 100 mahigit ang na-discount ko. Yan guys, masarap po kung ano, lalo na sa gulay. Utan Bisaya, kung tawagin sa amin. So yun lang guys, share ko lang sa inyo. Yan, ang sarap nito kaya itry ko na magsaing ito mamayang gabi. Tamang-tama, meron akong isda dyan na tulingan na nabili ngayon na tag 160 ang kilo. So gugulayan ko yun guys, or ipapaksiw ko siya. Diyos ko, ang sarap nito. Yun lang, maraming salamat sa panonood nyo ng aking vlog. Bye-bye!